D D S Duterte supporter to, ginipit! Ipapadala raw sa dahig! Ngayon po, pakinggan natin directly from the horse's mouth kung ano nangyari kahapon. Palakpakan natin ang isang maisog na babae, Ate Rachel Calle!
Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kamaisog! Nandito po ako sa inyong harapan, nagpapakilala bilang ordinaryong tao na ginipit sa panahon na ang Pilipinas ay wala nang makapitan. November November twenty-one, may pitong lalaki na hindi naka-uniform at nagpapakilalang pulis ang humuli sa akin sa loob ng City Hall ng Makati. At nagpapakita sila ng papel na isang red notice. Ako daw ay wanted ng Interpol. Sinabi ko sa kanila, mga sir, pasensya na tayo. Baka hindi po kayo nakapag-aral ng batas na ito. Wala pong karapatan ng Interpol sa akin. Ngayon, kung gusto niyo po akong dalhin, dalhin niyo po muna ako sa sixteenth floor. Nandun po yung office, uh, public pro, uh, ang P A O. Pagdating ko po doon sa uh, opisina namin ng, ng prosecutor, ang sinasabi nitong pito, hindi po pwede. O sige, dalhin niyo po ako sa fifteenth floor. Nandun naman po yung R T C, so that is Regional Trial Courts. Hindi lang isang korte, maraming korte. Hindi nila ako binigyan ng pagkakataon. Ako daw po ay nahanap na ni General Torre at ni Lacanilao at gusto po nila akong dalhin doon diretso. From the elevator, dinala ako sa Crame. Sabi nila sa akin, ma'am, itabi mo na yung cellphone, yung mga gamit mo. Sinabihan ko sila, sir, ba't ganito? Hindi, wala po akong kasalanan. Hindi ako pupunta dun sa Dubai. Bakit ako may kasalanan na ganito? Bakit niyo ako dinadala? Dahil dito sa isang photocopy, isang Xerox ng Interpol Red Notice. At yung Interpol Red Notice na yan ay may, kung titignan nyo, ako daw po ay may niloko sa Dubai na, na isang Arabo at hiningan ko ng pera pambili ng condominium. Very impossible. Dahil ako po ay hindi pumunta ng Dubai at hindi nang hingi ng pambili ng, ng condominium.
At pagdating ko po sa, sa harapan ni General Torre, nagpapalakpakan itong magagaling nating mga puti, pulis. Kasama na po isang Colonel Red at isang Colonel uh, Rosales at si Major Visco at uh, anim sa kanyang mga tao. Bigyan daw po ng magandang posisyon, bigyan, dahil nahuli na daw ako. Sabi ko, wala naman po akong kasalanan dito sa Pilipinas, wala akong warrant of arrest. Bakit ganito? Ikulong daw po ako. Pinabayaan ko silang gawin ng lahat. Dinala nila ako sa opisina ni General Torre at doon ako ay anim na araw na kinulong. Tumawag ako kay Persida, kay Attorney Persida Acosta. Humingi ako ng tulong. Sabi ko, Attorney, ako po ay naka-illegal detain dito. At sinasabi nila, ako daw po ay kailangang maghintay ng eroplano, either papunta ng Dubai or papunta ng I C C. Lalo na nagkaloko-loko ang mga impacto. Dahil unang-una, wala po akong kasalanan sa I C C at hindi ako pupunta ng Dubai. I have no chance. Wala akong pwedeng gawin. Tumahimik ako. Dumating ang dalawang abogado ni Persida Acosta at sinabihan si General Torre, ilalabas nyo si Miss Rotchelle or pa-filean ko kayo ng illegal detention or arbitrary detention. At pagkatapos nun, hindi na nila alam gagawin ni General Torre. Pinatawag na naman niya ako dun sa kanyang lamesa. Kami daw ay mag-agahan. At sa pag-aagahan daw na yon, sabi niya, tutulungan niya ako para ma-filean daw kung sino yung nagrereklamo sa akin. Gumawa sila ng papel na ako ay sumusuko, hindi daw po ako hinuli. Sumuko daw po ako sa kanila at humihingi ng tulong. Di ba anong kalokohan yan? Hindi ganun ang nangyari. Ganyan kayo gagaling gumawa ng kwento. Ano to? Ako nga na ganito, babae, binitbit nyo ng ganun lang. Kailan ako nag-alsa ng galit? Nung nakikita ko lalo na si Tatay Digong ay binibit-bit nila nang hirap na hirap na magta, maglakad yung matanda. Ako nga, nakaya ko pa sanang tumayo ng, matite, ng matinag. Ginanon nila, babae. Si Tatay Digong matanda. Ibig sabihin guys, pati kayo, kaya nilang gawin araw-araw. Gagawa nila kayo ng mali. Gagawan kayo ng kalokohan na kwentong, kwentong kutsero na mga, na mga fake na kaso. At bibit-bitin kayo. At dadalhin kayo doon sa Hague. <laughs> Hindi ba nakaka-alarma na itong sitwasyon natin?
Wala akong magawa kundi paglaban ang nararamdaman ko bilang Pilipino. Kasi putang ina ang gobyernong ito! Putang ina ang gobyernong ito nung ginawa niyo sa amin. Kami na mamamayang mahirap o ultimo, kami dapat pagtanggol niyo mga pulis. Kayo ang gumawa ng ganito sa amin. Araw-araw, mga kababayan, ako'y nagtatakot sa kalagayan ng pamilya ko. Binabalik-balikan nila kami sa bahay ko. At sinasabi sa amin, tanggapin niyo na kung ano inaalok namin. Ano bukas? Sa makalawa, eto na lang tayo. Bongbong, ano pa to? Hindi ito presidente binoto ko! Hiyang-hiya ako! Araw-araw tayong ganito, natatakot sa mga sa mga taong yan, imbis na kayo magtanggol sa amin. Natatakot na may magsalita rito. Kung iniisip ko maya't maya habang tumatakbo ko dyan, habang nagmamaneho ko, may papatay na lang sa akin. Sinong kalaban ko? Si General Torre na walang katakot-takot. Siyang batas? Hindi niya iniisip may konstitusyon tayo. Bakit siya nasusunod dito? Bakit pa siya nasusunod? Hindi ito, hindi ito ang gusto namin. Ang ginusto ng Pilipino, ng nakararaming Pilipino, ang progresibong Pilipinas. Kinawawa niyo ng mga O F W. Kinawawa, wala. Hindi na rin usapin dito ang si, si, si Presidente Duterte. Si Presidente Duterte ay simbolo lang natin. Ano pa mangyari kung araw-araw ganito ang ginagawa sa atin? Di ko alam kung hanggang saan ako paglalaban. Di ko alam. Pero ang ginagawa ko na lang, pilipilit ko magsalita, ipinapaalam ko sa bawat isa sa inyo na ako ginanito. Pati kayo, araw-araw po pwede. Di ako nagdadrama dito, hindi ko kailangan yan. Wala akong pera, wala akong pinatago. Kahit ngayon, patayin niyo ako. Ano pa mawawala sa isang katulad ko? Binusabos niyo na ako eh. Nilagay nila ako sa kwarto nila. At bawat darating, itinuturo ako, nadadalhin ako sa Hague. Na naghihintay lang ako ng eroplano para dalhin doon. Natutulog ako sa opisina ni General Torre na ang nakasahig lang sa akin ay karton. Anim na araw, anim na gabi yun. Pero sila, yung mga nandyan sa C I D G, kung kakapal na mukha, kung tumingin sa'yo, kala mo ikaw ang may utang na loob sa kanila.
Hindi ko na alam saan ako pupunta. Hindi ako nanghihingi ng pera kahit kanino. Ang hinihingi ko sa inyo, ipaglaban niyo ang pagka-Pilipino ninyo. Wala na tayong pag-asa. Ayokong mawala ng pag-asa ang mga anak ko. Ayokong mawalan kayo ng pag-asa. Lumaban tayo. Ipaglaban natin ang kasarinlan natin na pinaglaban na ng mga Pilipino noon. Nakakaiyak, ang sakit. Pero hanggang kailan tayo gaganituhin ng gobyernong binoto natin? At ang namamayani ngayon yung mga tao na kinaayawan natin noon. Ang mga oligarkiya na patuloy dyan na minamanipula ang ating gobyernong bangag. Alam niyo mga kababayan, masakit. Pero wala na tayong magagawa. Kailangan na natin magsalita, magsalita, magsalita. At sa dating, pagdating ng eleksyon na to, pilitin ninyo, ipasok ang Duterte natin. Ito na lang ang pag-asa para makaabot si Sara. Ilaban natin ang Duterte. Para nyo lang awa.
Duterte! Duterte!
Hindi ko na alam mo. Hanggang saan ako makikita niyong tumatayo. Lahat ng T V News noon, gusto kong kausapin. Pumunta ako sa mga sa mga station, eto ko. Pero walang umiintindi sa akin noon, maliban sa mga vlogger. Salamat sa inyo, lalo na kay Kayo. Humingi ako ng pasalamat dahil binigyan nila ako ng pagkakataon na magsalita. At ngayon, eto ko, humingi sa inyo ng dasal na lang. Eh, hindi ko naman ano yung pera eh. Hindi ako mayaman, wala ako. Pero susurvive natin to. Magtutulungan tayo, may ahon ng Pilipinas. Ibalik natin sa tamang posisyon ang bansa natin. Hindi tayo pwedeng panghawakan ng China. Mas lalong hindi tayo pwedeng panghawakan ng mga Europa na pupunta na lang dito at magbabantay sa ating eleksyon. Huwag tayo pumayag. Hindi tayo papayag. Tumayo tayo sa ating soberanya. Huwag tayong pumayag. Maging matigas tayo sa paninindigan natin na tayo may sariling kasarinlan. Katulad ni Bonifacio na nakatayo dyan.
Mga kababayan, ang pag-asa na lang natin ay ang darating na eleksyon. At ang sampung yan, aray nawa, bigyan pa tayo ng may kapal, na i-bless sila, at ang puso nila'y panghawakan, na panindigan ang katotohanan sa ating bansa. Wala nang pag-asa pag hindi pa tayo gumalaw. Sabihin natin sa ating mga pamilya, iboto ninyo straight Duterte. Hindi ko na, hindi ko alam, hindi ako nag-practice, hindi ako nag-ano na pupunta ako sa harapan ninyo. Pero makikita ninyo, nandun na tayo, in-entertain na tayo ng, ng media. Salamat sa mga social media influencer, kay Ma'am Yumi, kay Sir Kayo, binigyan niyo ako ng time. At binigyan na tayo ng panahon ng Philippine Star. Nandun tayo sa Philippine Star. Ipakulong natin. Ipakulong natin yan, si Torre. Ipakulong natin yan si General Torre. Di ba hindi siya ang batas? Hindi siya may-ari ng Pilipinas. Kaya pakulong natin para malaman niya ng Pilipino ay hindi dapat apak-apakan. Hindi dapat yurakan. Hindi mo dapat gawa ng kwento. Ikaw ang magtanggol. Nagtataka ako sa panahon na to eh. Lahat ng mga natanggal ng panahon ni Tatay Digong, nagbalikan. Lahat ng may dokumento ko sa mga pulis na mga natanggal, nandito na naman ngayon. Eh di ba, congratulations? O, di ba? Pinatanggal nga ni Tatay Digong, ang daming history. Ito naman si Marcos, by welcome. Binalik niya lahat. Ilang pulis ang natanggal ng panahon ni Tatay Digong? Wala eh. Hindi natin alam anong gagawin. Bakit ganito? Ang mga walang hiya nagbalikan, binigyan ng tsapa, binigyan ng posisyon, eh di wow, binigyan ng baril. At ngayon, nandyan sila sa mga presinto, gumagawa na na naman ng mga kwento. At eto si Juan Kawawa, hindi alam paano lalaban ang buhay. Kaya mga kababayan, wala na akong maisip na ihingi sa inyo ng tulong, kundi ipagdasal, ipagdasal na sana maawa ang prosecutor, mapakinggan tayo, mabigyan tayo ng magandang desisyon. Hindi siya dumating. April twenty-one and twenty-eight, hearing namin, walang dumating. Pero apat na pulis na nirereklamo ko nasa labas ng, pres-, ng, ano, ng prosecutor, hindi sila pumasok. Ibig sabihin, ganun sila katigas, di ba? Or wala lang talaga silang isasagot sa ating complaint.
Tandaan nyo guys, lalaban ko ito hanggang sa huli. Sana lang, abutan pa tayo ng katotohanan. Makabalik lang talaga si Tatay Digong. Di ko alam kung nasaan ang kalaban ko eh. Sabi ko nga baka, baka bigla ako i-sniper dun eh. Pero tandaan niyo, pag ako nawala, alam niyo na sino hahanapan. Di ba? Sino hahanapan natin? Hanapan natin si Diwata. Diba? Ang galing niya eh. Nung nandun ako sa panahon, nung nandun ako sa opisina nila ng anim na araw, tahimik lang ako pero nag-observe ako. Ilan, inalam ko mga pangalan nila until nakasuot sila ng mga uniforme, saka ako nalaman ang kanilang mga names. At yun, nilagay ko na, nailagay ko sa complaint ko. Kumpleto tayo ng ebidensya. At sana, bigyan tayo ng panahon. Dahil ang mga dokumentong nandun ng mga nakita ko, nakalinya na doon si General Bantag, si Tatay Digong, si Harry Roque, lahat ng kalaban nila, pinila na nila doon. Kaya ano nangyayari ito, alam ko na, mangyayari talaga yun. Mangyayari ang panahon na dudukutin nila isa-isa, ginawa na lang nila kaming sample. Sa papel namin na binalabas nila, nila Kanilaw, apat kaming Pilipino, isang Chinese, isang Jordanian. Ang may pirma, si General Torre at si, si Lacanilao. Sa apat na Pilipino, sabay-sabay kaming hinanap nung araw na yon. November nineteen, pinagpupuntahan na kami. Yung dalawa pinuntahan sa condominium. Bakit hindi sila hinuli? Tanong nyo. Nagbigay sila ng two hundred thousand each para hindi sila kunin. Eh ako, lumaban ako. Hinuli nila ako. Kinuha nila ako. Sabi nila, sumama ka na sa amin ma'am para hindi ka na, hindi na tayo magka-anuhan dito. Magkapwersahan pa dito. Napilitan akong sumama. Kahit labag sa kalooban ko. At tiningnan ko kung ano mga mangyayari at yun, yun ang natuklasan ko sa kanilang opisina. Pakababoy na ng gobyerno natin. Sila mismo ang gumagawa ng problema sa mga taong nananahimik. Kaya kayo, kaya kayo, mag-ingat kayo at patuloy na magsalita laban sa gobyernong ito. Magsalita kayo na magsalita. Ingatan natin ang bawat galaw natin. Dahil baka yan ang gamitin nila para magdeklara ng martial law. Yan ang iwasan natin. Salamat po.
Palakpakan po natin ang isang maisog na babaeng lumalaban dito kay Diwata. Ayaw pa kasi mag-resign, ang kapal talaga ng mukha, ano? Pero okay lang po yan. Kasi sabi